ten thousand one hundred pesos na feeds ang binili ko sa isang araw lang. Ang mahal. Yes. Ganun ang feed bill ko kada bili ng feeds. Tara. Pumunta ako ng farm. Ang daming tumbler ng feeds na bakante. Panahon na naman ng pagbili ng feeds. Feeds para sa ating layers at sa iba pa nating mga manok. Batch eighteen at batch nineteen sa grower house. Kaya bumiyahe na kagad kami. Dumaan muna kami sa hardware kasi kailangan natin bumili ng alambre para sa paddock project natin. Limang kilong alambre na panali, four hundred pesos. Kinarga at nagbayad. Nagkalituhan pa nga sa sukli eh.
eight thirty, one seventy.
Magkano bale?
one seventy. eight thirty. Tama?
Kala ko limang kilo yun.
Ano bang kilo ba kinuha mo? four twenty-five.
Isang kilo.
Kala ko yung dalawa.
Budol ka ngayon.
Dumiretso na kami. Pero dumaan kami sa pahanginan ng gulong kasi marami tayong feeds na bibilhin. Baka hindi kayanin ng gulong. Pagdating sa bibilhan, nakipagkwentuhan lang ako ng konti at bumili ng apat na sako ng grower feeds, ang Alpha three,
Ano na?
Apat na Alpha three, isang Alpha two.
Apat na Alpha three. Isang to.
at isang sako ng starter feeds ang Alpha two naman. Ang total natin dito ay eight thousand two hundred. Ang sakit, limang sakong feeds ba naman? Ikinarga ito isa-isa. Pumunta naman kami sa susunod na bilihan. Feeds naman para sa ating layers, Integra four thousand. Kaso, sarado na. Lagpas five P M na kasi. Kaya pumunta kami sa sunod na tindahan, kaso,
Boss, meron kayong ano? Sako pa na Integra four thousand?
dumiretso pa kami para maghanap. Mabuti at bukas pa ang tindahan na ito. Sana dito, meron na. At buti na lang, meron naman. nine hundred fifty pesos kada twenty-five kilogram na sako. Kaya pinagbayadan natin, one thousand nine hundred pesos. Ikinarga na rin ni sir ang mga pinamili natin. Nang pauwi na, sa ibabaw ng mga feeds ako pumwesto. Feel na feel naman eh. Dahil hapon na rin naman bago umuwi, dumaan kami sa shop para kumuha ng basura, mag-check, at mag-collect. Mabilis na daan lang dahil hinahabol natin makauwi bago dumilim. Pag-uwi namin sa farm, may pansit pa ako na baon. Mamaya na yan, magbaba muna tayo ng mga feeds. Pagkatapos, bago tuluyan dumilim, nag-check lang tayo ng lahat ng ating alaga.
Oo, oh, napakarami. Ang dami ka. Ay, sarado naman na rin.
Yun lang, peace.